Kaya nakalagay sa Quran ganito. Sa Suratun Nisa, verse 159. Pakinggan niyong mabuti ito para sa mga hindi pa Muslim. At walang sino man sa mga angkan ng kasulatan. Sino yung angkan ng kasulatan? Mga Hudyo at Kristiyano. At walang sino man sa mga angkan ng kasulatan, mga Hudyo at Kristiyano, kundi maniniwala sa Kanya, kay Jesus na anak ni Maria, bilang isang sugo. So, ibig sabihin, may chance pa pala. Sa pagdating ni Jesus Christ, walang sino man mula sa angkan ng kasulatan, Hudyo at Kristiyano, maliban maniniwala sa Kanya. At ang paniniwala na siya ay isang sugo. Bilang anak ng Diyos? Sabi ni Allah, hindi. Bilang isang sugo ni Allah. So, paano ngayon yung mga Kristiyano ngayon na nanonood sa atin? Aantayin nyo pa ba na dumating si Jesus Christ at sasabihin sa inyo, "Bakit kayo naniniwala sa akin?" Samantalang sinabihan na kayo na ang Islam ang tamang relihiyon, ang Islam ang dapat niyong sundin sapagkat babalik ako at wala akong ibang dala kundi ang Islam din at ako ay susunod sa katuruan ng Islam. Walang hindi maniniwala sa kanya. Ngayon, tagpo yun sa kabilang buhay. Si Jesus Christ, saan, nasaan ngayon si Jesus Christ? Buhay. At mayroong isang tagpo sa kabanata ng buhay ni Jesus Christ na siya ay babalik. Si Jesus ay muling babalik dito sa mundong ito. Kung ang mga Kristiyano ay naniniwala na muling pagbabalik ni Jesus, ganun din naman tayong mga Muslim, sapagkat kabilang sa paniniwala sa Islam na hindi magaganap ang katapusan ng mundo, ang wakas ng mundo, hangga't hindi bumabalik si Jesus Christ. Hindi magugunaw ang mundo at hindi matatapos ang mundo hangga't hindi bumabalik si Jesus Christ. Alam niyo ba kung saan babalik si Jesus Christ? Alam niyo ba kung saan siya babalik? Alam natin, nasa kalangitan siya, sa pangalawang langit ngayon. Pero saan siya bababa? Ha? Ano nakalagay? Ha? Babalik si Jesus Christ, ayon sa isang narration, bababa siya sa isang lugar na ang pangalan ay Damascus. Sa isang puting masjid sa Damascus. Alam niyo yung saan yung Damascus?
Nasa Syria, yung magulong lugar ngayon. Kasi isa yan sa mga palatandaan na maging magulo talaga yung lugar na yan. Bababa siya, ayon sa isang narration, mula sa kalangitan, na siya ay tangan-tangan ng dalawang anghel. Tangan-tangan ng dalawang anghel. Hahawakan ng kanyang dalawang kamay at tangan-tangan siya at bababa siya mula sa kalangitan. At sa araw na yon ay magkakataon, matataon na ang mga Muslim ay pinamumunuan na ng pinuno ng mga Muslim sa araw na yon. Sino yon? Sino yung magiging pinuno ng mga Muslim na siya yung mag-unified sa mga Muslim? Si Imam Mahdi. Si Imam Mahdi, ito yung imam na sinabi ni Propeta Muhammad na darating pagkatapos niya na mag-unified sa mga Muslim, na ang pangalan nito ay kapangalan niya. Ano pangalan ng propeta? Muhammad bin Abdullah. Kapangalan ni Propeta Muhammad, yung imam na to, yung leader na to, yung general na to, na magiging leader ng mga Muslim. At katribo niya mula sa tribo ng Quraysh. Yun ang magiging leader sa lahat na yun. Mananalo ang mga Muslim. In short, magkakaroon ng malaking digmaan sa pagitan lamang ng mga hindi Muslim at mga Muslim. At mananalo ang mga Muslim. At darating, tamang-tama, Fajr, ang mga Muslim ay magsasala. Ang mga Muslim ay magsasala at makikita nila sa kanilang mga mata, sa harapan nila, na bababa si Isa, si Jesus Christ, na tangan-tangan ng dalawang anghel. At makikita ng mga tao at walang taong hindi makakakilala sa kanya. Makikilala siya. Pagbaba niya, mag-iikama na. Kung may propetang darating dito at magsasala, sino ang pag-iimamin ninyo?
Propeta.
Si Mahdi pa ba? Diba? Halimbawa, pag may dumating sa atin dito, galing sa Makkah, imam ng Makkatul Mukarramah. Imam siya ng Makkah, dumating dito. Sino pag-imamin niyo? Si Abu Zaina o yun? <laughs> Siyempre, hindi si Abu Zaina. Kasi bakit? Mas karapat dapat na mag-imam yun, di ba? Maliban na lamang kung hindi natin siya bigyan ng karapatan, huwag kang mag-imam kasi taga dito kami, <laughs> pwede, di ba? Pero out of respect, imam ng Makkah yan. Di ba? Out of respect, kahit ikaw yung leader noon, si Mahdi, nakita mo si Isa yan, propeta ng Diyos, bumaba, magsasala tayo, sinong gagawin mong imam? Siyempre siya, sasabihin sa kanya ni Imam Mahdi. Kasi makikilala siya eh. Ikaw nang mag-imam. Bakit? Eh, siyempre, propeta ka eh. Alangan naman akong mag-imam, di ba? Pero anong sasabihin ni Isa alayhi salam? Ha? Mag-iimam ba siya?
Sasabihin niya, "Hindi. Ikaw na yung mag-imam." At siya ay lilinya doon sa linya ng mga tao. At sasabihin niya, "Hindi ako para diyan, sapagkat hindi ako naparito upang magdala ng bagong katuruan. Naparito ako upang kumpletuhin at sundin ang batas ni Muhammad, ang Islam." Nakuha niyo yun? Naparito ako, wala akong ibang susundin kundi ang batas ng Islam. Nakuha niyo yun? Yeah. Ulitin kong muli. At walang sinuman sa mga angkan ng kasulatan, mga Hudyo at Kristiyano, kundi maniniwala sa kanya, kay Jesus na anak ni Maria, bilang isang sugo ni Allah, bago dumating ang pagkabuhay ng muli. Siya, bago dumating ang kamatayan. Sandali ha, ulitin ko. Kundi maniniwala sa kanya, kay Jesus Christ, bilang isang sugo, bago dumating ang kanyang kamatayan. Ito, post tayo dito. Sabi, bago dumating ang kanyang kamatayan. Bakit bumalik si Jesus Christ dito sa mundo? Alam niyo ba kung bakit? Kasi para maisakatuparan niya ang pagiging tao niya. Kasi hindi pa siya namatay. Nakalagay dito sa Quran, walang tao na madadatnan niya pagbabalik niya maliban maniniwala sa kanya bago siya mamatay. So, kinukonclude dito ng Quran na si Jesus Christ, pagbalik niya rito ay mamamatay. Kasi kung hindi siya mamamatay, matutulad siya sa mga iba. Oo, matutulad siya sa mga nilikha ni Allah na wala pang kamatayan. Di ba? Lahat naman tayo, lahat naman ng may buhay mamamatay. Babalik siya. Eto. At sa araw ng muling pagkabuhay, siya, si Jesus, magiging saksi laban sa kanila. Ito yung sinasabi ko sa kanila, mga hindi pa mga Muslim. Pag dumating si Jesus Christ sa araw na yaon at sasabihin niyang, di ba, siya ay isang Muslim. At sa kabilang buhay, gagawin siyang testigo ni Allah. Ano sasabihin ng mga hindi mananampalataya? Titistigo si Jesus Christ laban sa kanila. Di ba? Kaya hindi pa huli ang lahat habang buhay pa tayo at hindi pa dumarating si Jesus Christ. Magbalik loob po tayo, mag-Muslim po tayo para sa ating kaligtasan. Yun po yung pinaka punot dulo nun.
Pagdating ni Jesus Christ dito, ito yung sinasabi ko lagi, meron siyang mga tatrabahuin dito. Bakit bumalik si Jesus Christ? Hindi naman siya bumalik para lang <laughs> ano dito. May mga misyon siya. Unang misyon niya, bumalik si Jesus Christ dito sa mundong ito. Una, dahil walang makakapatay sa Antichrist o yung Masih ad-Dajjal maliban sa kanya. Ang tanging taong makakapatay sa Antichrist sa panahon na yon na darating at magpapakilalang Diyos at fifitnahin niya ang lahat ng karamihan ng tao at maniniwala sa kanya, walang makakapatay sa kanya maliban kay Jesus Christ. Yun ang una niyang gagawin. Pangalawang gagawin ni Jesus Christ, pag bumalik siya rito, ay sisirain niya ang lahat ng cross. Ito laging tinatanong, bakit cross ang sisirain? Bakit cross ang sisirain? Ang sagot, simple lang. Siguro kasi ang karamihan ng tao naniniwala na siya yung naipako sa krus at naniniwala sa krus at sumasamba sa krus. Hindi ba? Kaya pagdating niya rito, pangalawang gagawin niya, sisirain niya ang lahat ng cross. At pangatlo, babalik si Jesus Christ kasi papatayin niya ang lahat ng baboy. Ang tanong na naman, bakit baboy? <laughs> Kasi kayo ang hilig niyo kasi kumain sa baboy. Hindi ba? Papatayin yung baboy. At pang-apat, babalik si Jesus Christ at tatanggalin niya yung jizya. Alam niyo yung jizya? Ano yung jizya? Sino nakakaalam sa jizya? Bibigyan ko ng Quran pag may nakasagot. Ano yung jizya? Ano ang katuruang jizya sa Islam? Ano yung, pag sinabing jizya, ano yun? Ano ibig sabihin nun? Wala nakakaalam. Bigyan niyo lang ako ng regalo kasi ako na nasasagot din sa tanong ko. Ang jizya sa Islam is ganito. Kapag ang mga Muslim ay nagkaroon ng digmaan at nagkaroon ng digmaan at yung lugar na yan ay nasakop nila. Halimbawa, nagkaroon ng digmaan, nasakop nila yung lugar na yan. Ngayon, yung mga tao dyan na mga hindi Muslim ay papipiliin nila. Una, dadawahan muna. Dadawahan. Pag dadawahan, sasabihin sa kanila, mag-Muslim kayo. Kung magmumuslim kayo, walang mangyayari sa inyo. Kapatid namin kayo sa Islam, walang, wala. As in, wala. Kasi kapatid na namin kayo. Iiwanan namin kayo. Hindi na namin kayo sasakupin. Kasi Muslim na kayo. Da'wa, dadawahan sila. Pag hindi sila nakuha sa da'wa, sabi nila, hindi kami papasok sa Islam.
Ha? Ang pangalawang ipapapili sa kanila, yung jizya. Ano yung jizya? Yung jizya is, okay lang, sige, hindi kayo magmumuslim, pero magbabayad kayo ng protection money. Hindi ito tax, protection money. Hindi kayo magmumuslim, pero bilang kami ang may kapangyarihan sa inyo ngayon, total, hindi kayo magmumuslim, nasakop na namin kayo. Hindi kayo magmumuslim, okay lang, pero magbibigay kayo ng protection money. Yung protection money ito, hindi ito tax, kundi protection ito na anumang kaguluhan, anumang pananakop, o anumang bagay na manggagaling sa labas, ang mga Muslim dapat ang magtatanggol sa kanila. Protection money nila yon. Kapag ang mga Muslim hindi nila magampanang ipagtanggol yon, dapat ibalik nila yung jizya na yon. Kasi hindi yung tax, protection money yon. Magbibigay lang kayo nun kasi hindi kayo magmumuslim at kami magtatrabaho kaming ipagtatanggol namin kayo. Kaya magbibigay kayo ng jizya. Yun yung jizya. Naintindihan nyo? Kung hindi sila magmumuslim, nadawahan, hindi rin sila magbibigay ng jizya, that's the final choice na didigmain sila. Nakuha niyo yun? Ang final choice na digmain sila, hindi yung pagdating mo sa isang lugar, didigmain mo agad, hindi. Ang Propeta Muhammad, ang ginagawa niya, dinadawahan. Pag nadawahan at nag-Muslim, okay, walang problema. Pag hindi, magbigay kayo ng jizya. Pag hindi kayo nagbigay ng jizya, dito tayo. Gera tayo. Yun ang ibig sabihin nun. Kasi hindi naman tayo, ang mga Muslim, hindi nananakop ng isang lugar, hindi para magparami o pumatay ng tao o mangamkam ng kayamanan. Ang Islam ay liberator. Nagli-liberate siya mula sa pagsamba sa mga rebulto para sambahin si Allah. Ibig sabihin nun. Pag pumasok ang Islam dyan, min ibadatil ibad ila ibadati rabbil ibad. Ang Islam kaya pumapasok sa isang lugar kasi nililiberate nila ang mga tao mula sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan patungo sa pagsamba sa tunay na Diyos. Yun ang ibig sabihin nun. Hindi tayo nananakop, hindi tayo pupunta sa isang lugar kundi para mangamkam ng kalupaan, ng kayamanan. Kaya makikita ninyo, mayroon ba tayong mga sinakop na bansa ngayon, mga Muslim? Puro naman mga bansang Muslim ang kanilang sinasakop, hindi ba? Iraq, Libya, Syria. Pero may nakita kayong Kristiyanong lugar na sinakop natin? Wala. Kasi ang tunay na layunin para tayo ay manakop, para i-liberate sila. So, balik tayo sa jizya. Pagdating ni Jesus Christ, pang-apat yung sinabi ko sa inyo, tatanggalin niya yung jizya. So, anong ibig sabihin nun?
Ha? Ano ibig sabihin pag tinanggal niya yung jizya? Ang ibig sabihin nun, kapag magkakaroon ng digmaan sa kapanahunan niya, dadawahan sila. At dadawahan sila. Pag hindi sila nag-Muslim, hindi na sila papipiliin. Dalawa na lang ang choice ngayon. Dati tatlo. Dawahan, mag-Muslim, okay. Pag hindi, magbigay jizya. Pag hindi, gera. Dalawa na lang, tatanggalin ng jizya. It's either lumabang kayo o mag-Muslim kayo. Ganun lang yun. It's either maglumabang kayo o mag-Muslim kayo. Kasi wala na yung jizya. Yun ang kanyang tatanggalin, yung jizya. Kaya sa panahon na yan, sa panahon ni Jesus Christ ay walang sino man mula sa kasulatan, angkan ng kasulatan, Kristiyano at Hudyo, maliban na magiging isang Muslim. Kasi wala nang jizya. Walang papipiliin. Hindi na kayo pipili ng relihiyon ninyo. Lumabang kayo, mamatay kayo, o mag-Muslim kayo. Kaya sa panahon ni Jesus Christ, pagbabalik niya, yun ang katuparan sa sinabi ni Propeta Muhammad, na darating yung panahon na ang huling halakhak. Kaya huwag kayong mag-alala, walang naniniwala sa atin ngayon, sa mga bashers natin. Huwag kayong mag-alala sa mga nagsasabing hindi tunay ang Islam, sapagkat sa atin pa rin ang huling halakhak. Bakit? Aantayin pa ba nila na dumating si Jesus Christ at magsabi sa kanila si Jesus Christ na maniwala kayo sa akin? Ito yung fulfillment na yan. Ha? At ayon sa kasaysayan, na si Jesus Christ ay babalik dito sa mundong ito, gagawin niya ito mga sinabi ko sa inyo, papatayin niya si Antichrist, sisirain niya ang cross, papatayin niya yung mga baboy, at tatanggalin niya yung jizya, at siya ay mabubuhay bilang isang normal. May mga narration pa nga na dahil si Jesus Christ ay walang asawa, may mga narration na si Jesus Christ ay magkakaasawa. Dahil wala siyang anak, magkakaroon siya ng anak at mamamatay siya bilang ordinaryong tao. Kasi hindi naman siya eternal na mamumuhay si Christ. Nakuha nyo, kapatid. Yan ang katotohanan tungkol sa buhay ni Jesus Christ. Hindi na natin nabanggit yung iba tungkol kay Ya'juj at saka yung Ma'juj. Pero masapat na yung sinabi ko sa inyo na darating si Jesus Christ at wala siyang ibang gagampanan na relihiyon dito sa mundong ito kundi ang Islam. At naway insha Allah subhanahu wa ta'ala ay, di ba? Yung mga hindi pa Muslim ay mag-isip-isip na. Huwag na nilang antayin na dumating si Jesus Christ at sasabihin sa kanilang mag-Muslim kayo bago pa sila maniwala sa Islam. Malinaw ang mga katibayan sa Quran. At paganahin lang nila ang utak nila na hinding-hindi kailanman magiging Diyos ang tao.
Hinding-hindi kailanman magiging Diyos ang nagmula sa tao.